Noong nakaraang video natin, ating tinalakay kung ano ang karunungang bayan na ating pinipresenta yung kahalagahan nito, ano pa't nagpapatunay na ang karunungang bayan ay nagpapatunay talaga na mayaman ang ating bansang Pilipinas. Saan? Sa panitikan. Ngayon, ating tatalakayin ang mga halimbawa nito. Ano-ano ang mga halimbawa ng karunungang bayan? Una sa lahat ay ang salawikain. Sang-ayon sa pag-aaral ni Angeles S. Santos, mayroong isang libot isang salawikain at kasabihan sa ating bansa. Ang salawikain ay maituturing na katutubong tula sapagkat ito ay nasa anyong pataludtod, nagtataglay ng tugmaan at may malalim na pahiwatig o mal- malalim na kahulugan. Maligoy ang paraan ng pagkakasabi sapagkat gumagamit ito ng mga simbolismo. Kaya kung napapansin niyo na ang bawat salawikain na binabasa, malamang ay nababatid po natin, hindi nalingid sa ating kaalaman, na sadya nga talagang malalim ang salawikain. Punong-puno kumbaga ito ng simbolismo. Maaari itong magtaglay ng maraming kahulugan o sagot. At higit sa lahat, puno ito ng mga gintong aral. Isipin natin yung isa sa mga halimbawa nito. Aanhin mo pa ang damo kung patay ng kabayo. Una, ito baga ay literal na kahulugan? Hindi po, kung tutuusin. Mapapansin na hindi literal na kahulugan ang tinutukoy dito. Gumamit ito ng simbolo na damo at, at kabayo. At saka, kung mapapansin po natin yung tugmaan, yung damo at kabayo, pansin na pansin. Kaya kung ating susuriin, malamang sa malamang, ang damo ay kumakatawan sa pera, kain, o mahalagang bagay na pangangailangan. Na kumbaga, kapag ka ang tao ay, ay pumanaw sa mundo, madadala pa ba niya yung mga kayamanan na yan? Kaya nakita na ninyo ngayon yung katangian ng salawikain. Ito'y may malalim na pahiwatig, maligoy ang kaparaanan ng pagkakasabi, nagtataglay ng maraming kahulugan o sagot, at hitik sa gintong aral.
Paano ba naman itong kasabihan? Ang kasabihan ay isang karunungang bayan na madalas nating maririnig sa ating mga magulang at sa mga nakatatanda. Kaib- kaiba sa salawikain, hindi ito gumagamit ng talinghaga. Payak o simple lang ang kahulugan. Ang kilos, ugali, gawin ng tao ay masasalamin dito. Madalas may tugmaan din ito. Halimbawa na lamang ito, daig ng maagap ang masipag. Ano pa? Kung ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gawin sa kapwa mo. Ito yung parang golden rule eh. At ang taong matyaga, nasusunod ang ninanasa. Ang panghuli rito ay ang tinatawag na sawikain. Alalahanin niyong salawikain, kasabihan at sawikain. Ang sawikain ay maituturing na idioma o idiom sa Ingles. Kaiba sa dalawang karunungang bayan na nauna, ang sawikain ay hindi nagbibigay ng aral. Bagkus ito ay patayutay o paidyomatiko. Kumbaga, dito pa lamang ay mapapansin na natin na sa mga halimbawang tulad nito, tingnan nyo, itaga mo sa bato, maitim ang buto, sumakabilang buhay, matalas ang dila, alilang kanin, ang mga yan ay mga halimbawa ng sawikain. Ang mga pahayag na ito ay mayroong mga mararahas o mabibigat na salitang pinalitan lamang. Madalas nating mabasa ang mga pahayag na yan sa mga matatandang panitikan. Nariri- na atin din itong naririnig sa ilang mga usapan ng mga matatanda. Okay, huwag na huwag tayong malito sa, kasal- uh, sa kasabihan at salawikain. Ang tanging pagka- pagkakaiba nito ay yung paggamit ng malalalim na pahiwatig o simbolismo. Ito ay sa salawikain, samantalang ang kasabihan hindi itong ginagamitan nito. At dyan po natatapos ang ating talakayan may kinalaman sa mga halimbawa ng, uh, ng karunungang bayan na nagpapatunay na tunay ngang mayaman ang ating bansa sa mga panitikang ito. Sa susunod na talakayan natin, ang paksa na ating na magiging diskusyon natin ay walang iba kundi ang paghahambing. Kaya maraming salamat sa inyong pakikinig sa diskusyong ito at nawa muli natin pong i-review ang mga ganitong paksa. Sa ngayon, yun lamang. Magkita-kita tayo uli sa susunod na video.